Ayan na mga ka-D I Y. Oh. Ayan ang laman ng battery. Magsilbi sana itong aral sa mga mahihilig uh, bumili ng murang uh, power bank. Pagmasdan nyo yung laman ng power bank na to. Welcome back mga master. Meron lang tayong uh, bubuksan na power bank. Titingnan natin kung totoo ba ang laman nito. Siguro marahil sa iba nasubukan na ito, pero yung iba kawawa naman kung hindi nila malalaman kung ano ang nasa loob nito or kung totoo ba ang uh, uh, one hundred twenty-eight thousand milliamps. Tama ba? Pagbasa ko dyan. At saka ano siya? Um, ayan, yung kanyang spec thirty-seven point four four watts hour. Ayan po yung nakalagay. D C five volts, uh, two point zero ampere. Ayan. So tinakpan ko lang yung pangalan niya dito para naman uh, hindi nakakahiya sa may ano nito. So titingnan natin yung loob nito para makita ng mga hindi pa nakaka-experience ng ganitong power bank. So mabigat siya pero alanganin kasi mabilis siyang uh, malubat kahit uh, full charge siya, tapos ilang ano lang, ilang minutes lang o kaya mga kalahating oras lang yata ito. Mabilis malubat, hindi kaya ang dalawang uh, cellphone. So bubuksan na natin kung ano ang laman nito. So buksan na natin. Yan, loob niya. Ayan na mga ka-D I Y. Op. Yun, kita nyo na. May bakante. May bakante. Op, yun. Tatlong piraso yung laman niya. Ah. Tapos, ayan. Kita nyo yung battery. Okay.
Ayan. Sus, Maria Joseph. Anong laman nito? <laughs> Oh, tingnan nyo yung laman, tatlong piraso pero isa lang, isa lang yung totoo, yung tunay. Ito wala oh. Hindi siya nakahinang. Ayan oh. Ito lang oh. Ito lang, isang piraso lang yung laman nitong power bank na to. Kaya pala ang bilis malubat kasi isang piraso lang pala. Tapos kaya mabigat kasi may pampabigat. So bakante po ito. Buksan po natin ito para malaman nyo kung uh, totoong battery ba ito. So dyan lang muna yan. Okay. Ayan. Ayan na. Ayan. Kaya pala mabilis malubat kasi isang piraso lang yung laman. Tapos tingnan nyo naman yung laman ng battery na kasama, dalawa. So buksan pa natin tong isa. Ayan. Oh. Sus, ano ba ito? Ang laman nito. Ayan. Oh. Ito ang napapala sa mga may hilig bumili ng mura. Ayan, mapapamura talaga kayo sa bandang huli. Ayan, ang laman ng battery. Oh, kita nyo na? Oh. Tatlong piraso ang laman ng battery na to. Tapos, props lang pala yung dalawa. Kaya pala mabigat kasi ang laman pala ito. So, sayang lang yung pera nyo. Ayan ang laman. Oh. Ayan yung mga mahihilig bumili sa murang, murang halaga lang. So, ayaw nila ng mga quality kasi mahal daw. So, ito ang napapala sa mga mahilig bumili ng mura. Ayan ang laman. Oh. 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 Oh, sayang lang yung pera nyo. Oh, nakita nyo na yung loob ng uh, ganitong power bank. Tingnan nyo ang laman. Okay? Diba? So, hanggang dito na lang yung ating video. Paki-like and share po kung aware kayo sa ganitong video. At syempre, huwag kalimutan mag-follow para sa mga susunod nating upload na video ay updated pa kayo. Maraming salamat mga master. Hanggang sa muli, mga ka-D I Y.